So napakadaming ilaw dito sa hideout na area na to. So mahalos magkaano-ano. So may mga daming mga playrings dito. Madali mahanap mo sa Santa Cruz mga guys. So dito lang. So mismo katapatan lang nila ni Boss. Dito. Ay, boss. Oh, dito sa mga relo nyo. So ito po yung technician niya. So mismo technician. Shout out technician. So shout out kay kasamahan ni, wala yata si Boss RJ, no. So may mga customer muna tayo. Oh, shout out, shout out, shout out muna. Shout out muna dyan mga customer sa lahat ng mga, oh, shout out kay technician, no, ni RJ. Yan. So wala si Boss RJ, no, 100% sa akin to. Napakalupit. So Paris. So ng Paris, alam mo na, sa ibang bansa galing to. Nakuha nito ganito ng kulay. Subog na talaga. Para tingin ko solid na gold plated to, no? No? Yun, no? Isipin mo, ha?
Stainless yan.
Tingin ko parang hindi siya basta-basta nakukupas talaga. Mayroon na mga ibang pagka gold plated siya na ano siya. Para sa akin, 100% napakaganda. So abangan na, ano pa hinantay nyo mga guys, pupuntahan niya to dito sa kahabaan ng Santa Cruz sa Avenida Street mga guys. So napakaganda. Babae lalaki ito, pwede babae, pwede lalaki mga guys. So 1.5 negotiable pa. Alright, so magandang magandang hapon mga guys. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa ating lahat. So lalo lalo na po sa mga OFW. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga supporter natin mga OFW. So lalo na po mga ka-vlogger natin. So mga dyan sa Saudi. So shoutout po sa inyo. Samahan nyo naman ako mga guys. So nandito naman tayo sa Avenida. So update natin mga presyohan ng ni Boss RJ. Let's go! Ang uwi natin. So, dito yung MRT na mismo ito mga guys. Itong MRT papuntang dulo ito mga guys, Carriedo. Papuntang Santa Cruz. So, dito balik to, ano, papuntang Monumento to mga guys, doon sa area na yon. Kanto na doon sa dulo, LRT pala. Kanto doon sa may Isetann at Recto. So, dito makikita matatagpuan to mga guys. So, napakadaming ilaw dito sa hideout na area na to. So, mahalos magkaano-ano na sila ni Boss Renz, no? So, may mga daming mga playrings dito. Madali mahanap mo sa Santa Cruz mga guys. So, dito lang. So, mismo katapatan lang nila ni Boss. Dito. Ay, boss. Oh, dito sa mga relo nyo. So, ito po yung technician niya. So, mismo technician. Shout out, technician. So, shout out kay kasamahan ni, wala yata si Boss RJ, no?
So may mga customer muna tayo. Oh, shout out, shout out, shout out muna. Shout out muna dyan mga customer. Sa lahat ng mga, oh, shout out kay technician, no? Ni RJ. Yan. So wala si Boss RJ, no? So dito na update price lang tayo mga guys, mga about ng mga presyuhan ni Relo dito kay Boss RJ, no?
Mga relo.
So wala si Boss RJ no, dito yung ano niya. Una-unahin natin nakita natin sa ka-vlogger, no? So hindi natin, so napakadami nitong mga relo natin ni Boss RJ nito ngayon, napakadami. So sutukan naman na natin, no, bago natin itanong ang mga presyuhan nito mga guys. So at least makita nyo na hindi natin, kung isa-isahin natin yan, napakadami. So yan, no. So ito mga guys, mga legit talaga ito, mga about 80s na to, mga relo na to. So mayroon tayong nakita 100% para sa akin sa nakita natin kapwa natin vlogger na shoutout po sa ka-vlogger natin si Borno TV. Ito hawakan ko na itong ini-endorse na 100% sa akin to. Napakalupit. Ngayon ko lang nakita to sa vlog niya.
Paris.
Ano ta? Ano?
Paris.
Pare?
Paris.
Paris. Ayun, yun pa nga mga guys. Okay, so ito ang introhan natin, no. So Paris. So ng Paris, alam mo na, sa ibang bansa galing to. So no. So may tanong natin to, boss. Ano may tawag boss, no? Boss na rin tayo. Ni Boss RJ, si wala si RJ. So yung alalay niya nandito. Oh, shout out kay Boss RJ, ha. So magkano ang presyo nito?
1.5.
1.5? Wow, ito na pambabae lalaki.
Ano, lalaki sa babae.
Babae lalaki?
Unisex.
Puta, kaiba ang kulay, kaiba ang kulay, kaiba ang pormahan nito mga guys, oh. Napakaganda para sa akin talaga. So, yon. So, kung interesado ito mga guys, puntahan nito Paris, ha. Yan, napakaganda. Ito yung una natin nadampot kanina. Siyempre nakita.
Kailan lang kami kumuha.
Ha?
Ngayon lang kami nakakuha ng ganyan.
Oo nga, ngayon ko pala nakita ko sa ka-vlogger natin. So, magkano negotiable pa naman to sa 1.5.
May bawas pa yan.
May bawas pa. So, napakaganda nito.
Presyo lang namin yun.
Sa napakaganda nito talagang partingin ko, oh, hindi pa nakuha nito ganito ng kulay. Tubog na talaga. Para tingin ko solid na gold plated to, ano?
Stainless yan.
No? Yun, no? Isipin mo, ha?
Stainless yan.
Tingin ko parang hindi siya basta-basta nakakukupas talaga.
Oo. Hindi yung pang
Mayroon na mga ibang pagka gold plated siya na ano siya. Para sa akin, 100% napakaganda. So abangan na, ano pa hinantay nyo mga guys, pupuntahan niya to dito sa kahabaan ng Santa Cruz sa Avenida Street mga guys. So napakaganda. Babae lalaki ito, pwede babae, pwede lalaki mga guys. So 1.5 negotiable pa. So 1.5. So pwede pa siguro na makuha sa mas mababang presyo ito. Bilisan nyo na. So ito boss, itong bilisan na lang tayo. Magkano mga presyo ito boss? Ito naman.
yan, 1-2.
1.3. Ha? 1.3 tama ba? Anong tatak to boss?
Paki-assist na lang sa tatak natin, no? So medyo pan basta ano na.
Bird toy.
Ha?
Bird toy.
So walang idea, hindi natin makikita, no? So hindi natin masyado kulitin tindero ka, ha?
Hindi masyadong kilala.
Oh, hindi natin masyado kilala pero maganda, solid din siya, no? Okay, okay, yan. Ito. So magkano ang presyo nito? Ah, 1,000 na ito mga guys, oh. 1,000, may gold plated ka na. Oh, di ba? So ito, mayroon naman tayo rito.
Casio.
Casio. Yan. Casio, magkano naman to?
1-2.
1, 2. Yan. So Casio, ha. So hindi natin.
Ito, Bulgari.
Ayan. Ito maganda, mabigat. Automatic to. So interesting, napabigat din to, parang Invicta, no? Magkano naman to?
2-5.
2.5. So ang presyo ng 2.5, negotiable pa naman siguro. Yan, mga presyohan nito mga ano. Yan. Ito pa, maganda rin to, Fossil.
Yan, Fossil.
Original din to.
Oh.
Ah, ano, battery lang siya. Ayan.
Battery lang.
Battery pero original siya, no? Yan, Fossil. Magkano? 1.3. Ito, mayroon pa rito.
Yan, Fossil.
Fossil, no? Magbibigat, mga solid talaga magbibigat, no? Ito. Magkano?
Yan, Auto Quartz.
Up to quartz, magkano? Yun, no?
2-5.
2.5 ito mga guys, no? Yan, 2.5 lang ito mga guys, no? Yan. So ito, boss, magkano ito, boss?
Yan, Michael Kors.
Michael Kors. Yan, hawak.
1-5.
1.5 lang. So, bilisan na lang natin mga guys. Medyo may kadamihan natin i-update nito. <laughs> Baka may OT pa tayo nito. <laughs> Yan, so mga guys, ito mga ito. Ito mga to, boss.
Ito, 1,000 yan.
1,000. Hawakan natin, oh. Bilisan, 1,000. Anong tatak to?
Battery.
Battery din to.
Oh, battery.
Battery lang. Yan, mga ito. Pero mabigat siya. Hindi siya mga katulad na tinatawag na mga klase lang siya.
Yan, 1-5.
Ito, 1.5 sa mga ganitong lock na mga relo mga guys. Napakagandang bracelet nito. Yan. So, naghanap tayo ng mga ganito. Yan. So, 1.5. So, meron ba tayo rito?
Yan, Rolex.
Rolex? So, magkano ang price ng mga Rolex, boss?
1-8.
1.8. Yan, Rolex to mga guys. Oh, legit din to, ha. Siya na unang branch ng mga Rolex to mga guys, 1.8 lang. Yan. So, napakadami nito. So, yan. Ganito, boss. Tuturo lang nito. Anong lock nito?
Omega.
Omega. Magkano?
1-5.
1.5. Ito.
Michael Kors, 1-5 rin.
Michael Kors, magkano?
1-5.
1.5. So, ganito na lang hawak natin. Hindi masyado matagal na tayo doon, no? So, medyo madami to, oh. So, marami nilapag na talaga. So, ito magkano?
1-5.
1.5. Ito.
Ito, Seiko Diver.
Seiko Drivers.
2-5.
2.5.
Ito, 1,000. Hardware.
Okay? Alright?
Ito, Enso.
O, sige, ganito lang. Banggitin natin ng anong pangalan, tapos presyo na para bilisan na lang, oh. Sige, boss.
Ito, 1,000.
1,000.
Ito, Casio.
Casio, magkano?
1,000 rin.
1,000.
Ito, Rolex, 2.5.
Rolex, 2.5. Sige mga.
Apat yung kamay.
Oh, yan mga guys.
Ito, mga Apat yung kamay niya.
Ano? Isang kamay? Ilan? Apat ng kamay ito mga guys. So sandali, balikan natin Rolex, no? So apat ng kamay ito mga guys. So napaganda. Ang presyo magkano?
Ha? 2.5.
2.5. Yan, negotiable sa ating presyo 2.5. So balik tayo rito, boss. So maganda rito mo.
Ito, mga Seiko, 1,000.
Mga Seiko yan.
Oh, mga Seiko, 1,000.
1,000. Hanggang saan?
Ito, 1.5.
1.5.
Kasi vintage.
Oh, vintage. So yun.
Ito, Citizen, 1,000. 1,000 rito.
Okay.
1,000.
Okay.
Ito rin. Ito, 800.
800. Sige.
Ito, 500. Ay, 800 rin to.
1,000.
Ito, 500.
Yung maganda rito, may ano rin, diamond, no? 500? Yung 500 pang babae, no?
500 na rin yan. Oo.
So battery lang siya.
Oh, battery.
Okay. Top.
Ito naman, 2.5.
Yan. 2.5.
Hublot.
Hublot. Hublot ba pronounce? Hublot, Hublot.
Hublot.
2.5.
Ito naman, Citizen, 1,000.
Ano yan?
Citizen.
CTC, magkano naman presyo niyo, boss?
Tag 1,000 yan.
Tag 1,000 rin.
Ito, ano to? Dos.
Ano yan?
Dos.
Walang ano, wala siyang ay, may presyo dito.
Rado.
Stainless yan, no?
Rado.
Okay.
Ito, 1,000, ano ba?
1,000.
Ito, 1,000 rin.
1,000 rin.
Ito. Ito, 1,2.
1, 2. Ito, boss.
Ito, Carter, 1,000.
Oh, Carter. Tapos, ano pa, boss? Yan.
Ito, Casio.
Casio, magkano ang presyo ng Casio?
Ay, G-Shock to, 1.5.
Ah, 1.5 G-Shock. 1.5.
Ito, dos. Oh, kasi ito, stainless to, ito naman.
2,000. Ganda rin to, no? Magkano ulit, ha?
2.5.
2.5.
Tapos ito, dos. Kasi ano,
Ah, stainless siya. Okay. Seiko 5 na ano, stainless na. Okay. Kaya mas mahal siya ron dito. Kumpara ito yung mga ano.
kasi ito, ano lang to. Balat.
Oh, banak. Oh. Ayun, ano pa, boss?
Ito, 1.5.
Dumaan na ba tayo rito? Tapos na tayo, no?
Hindi pa.
Eh, hindi pa yan.
Ito, IWC.
IWC?
2.5.
2.5 ito mga isa.
Chrono.
Chrono, ayan. Dito, tapos na tayo. Ay, di pa.
McDonald's.
Oh, yan.
1.5.
1.5.
Casio.
Casio.
1,000.
2,000. Yan.
Hindi, 1,000 lang to.
Ay, 1,000. Tapos ito, pambabae.
Ito, mga
Okay.
500.
500. Wow, mayroon pala tayo mga pang...
Ito, mga Seiko, 800.
Ano yan?
Pambabae. Mga Seiko.
Seiko na pambabae.
Oo, sa ano, Citizen.
Magkano?
800 na lang.
800. So yan, mga budget meal na lang talaga niya, no? So mga ganito, ano? Oh, ano pa dyan yun?
Ito, Casio.
Casio, magkano yan, boss?
500.
500.
Ito, hindi ko alam pangalan.
Battery lang din, oh, yun, no?
Automatic to.
Automatic. Oh, yan.
500 na lang.
Si 500. Ito, mayroon to.
Ito rin.
Vintage ba to?
Ah, 500 rin.
Ano yun? Galaxy?
Oo.
Ito, 500.
Oh, so oh, 500, so 500.
Ito, 800.
Okay.
Ito, 1,2.
1, 2.
Tag Heuer.
Tab viewer.
The battery.
Battery magkano?
1.8. Ito yung ano, second seal.
1 8. Oh, yun, may sa loob pa.
Ito, 1.5.
1, 5.
Ito, 1,000.
1,000.
Ito naman, Edifice, Edifice, 1.5.
Oh, Edifice, 1, 5.
Ito, 1.5 din.
1, 5.
Ito naman,
Yan. Ganda ng dial niya, no?
Independent, 1.5.
Magkano? 1, 5. Magkano?
1.5.
Anong relo yan? Maganda rin, no?
Independent.
Maganda yung dial niya, oh.
Chrono.
Ay, tsura ng tsokolate, no?
Oo.
Okay. So, ito, boss, on.
Ito, 1,000.
Ano yan? Michael Kors?
Hindi.
So, maganda, maganda, no?
Elfeger.
Okay.
Elfeger.
1,000 lang din.
Oh.
Yan.
Ito naman, 500.
500.
Ito, police.
Magkano?
Police, 1.8.
500. Okay. Tapos?
Tag Heuer, 1.5.
1,500.
Ito, 2.5.
2,500.
Automatic, Tag Heuer rin.
Automatic pa viewer. So, automatic 2,500.
Ito naman, Timex, 500.
Okay. 500.
Ito, diesel. Diesel ba ito? Oh, diesel, 1.5.
Ah, diesel. 1,500.
Ito, guys, 1,000 na lang.
1,000.
Ito, screen, 1.5.
1,500.
Ito, bench,
Magkano?
1.5 rin.
1,500 na lang.
Ito, Seconda, 1.5.
Oh, yun. Yun isa. Yan, 1,500.
Ito, 1,000.
1,000. So, yan mga guys. So, dito ang mga ito yung pinakalupit na ano pang iba ng vintage natin dyan.
Ay, anong ano? 2.5 yan. 2.5.
Makina.
Ah, ito, 7S to.
7S.
7S. Ito, 6309.
Hindi umiikot yung bezel.
Ito to.
Hindi, yung bezel.
Ito lang umiikot.
So, yan mga guys, napakasulit yung mga relo nyo guys.
Magkano ko?
Siyempre, suki ako.
2.5.
So,
Ito naman, dos.
kumbaga ano, kilala na no?
Wala lang, kumukuha sa amin.
Oh.
Ito. 7S.
7S.
Oo, ito naman, mga.
Gawa na ako sa mga ganun.
Wala na sa Sego.